Ato na mga T V gad dito.
Sabi na yung mga ano.
Wala to na mga kuan. Kaya yung number yan.
Wa, makuri ko.
Oh.
Yeah.
Mari ito din sa Ruben.
An Eastern? Adi adi in there mortgage namuntar man o
Wala, oo.
Oo. Sama ko nga ni kasi R R O.
Wow, Biliran Town Fiesta twenty twenty-four.
Ano ka paan?
Ah, amo din eh. Welcome, welcome visitors pagod bongga.
Hugpa ulita.
Amo pala ini ana.
Wow, sana ay Aladdin. Dapat Aladdin.
Benchmark joy.
Malaya man tagahan.
Oh, gadlugod.
Oo.
Sanggalang Villena hihugpa nga
Mula nila ha.
Dapat plastic. Oo, dapat plastic.
Mure pera kuan mga rayray.
Amo na ini.
Biliran Town Fiesta.
Ah.
Oo, amo na ito ma'am.
Pabili nila dito ng kuan.
Amo dito kay
Ang din dapat ibubutang.
Oo.
highway man gud nga.
Ato din man dapit.
Dito.
Ato pa dito.
Sige, makadi kita. One, one.
Parang ano yung mood mo ngayon? Okay lang.
Namaman.
<laughs>